Ang hirap pala ng pagka nagte-trending ang kainan. Nako po. Yun nga lang, guys, may bulaluhan niya dito. Ito yung trending na bulaluhan. Kaya lang, tinan nyo ang pila.
Layo ng pila.
<laughs> Andito tayo sa Quiapo, kaya ang kakainin natin, yung bihira natin nakakain. Yung may Jollibee dyan, may McDo, may Chowking. Kaya lang, meron din naman yan sa Antipolo. Kaya ang hahanapin namin dito, yung bihira lang. Tulad ng bulalo. Meron dun lechon with chow pan, kaya lang hindi kaya ng budget natin, 150 ang isang order. So tatlo kami ng ano ko, tsaka ng aking asawa, 450. <laughs> Bulalo na lang, di ba? Ganun talaga. Practical lang, budget, budget. Nako po. Yun nga lang, guys, may bulaluhan niya dito. Ito yung trending na bulaluhan. Kaya lang, tinan nyo ang pila.
Layo ng pila.
<laughs> Pila pa lang. Ayan oh. Ito yung trending na bulaluhan sa Quiapo, guys. Ang daming sticker. Ang Mr. Ano ba to? Mr. B? Ayan oh. Ang daming sticker ng ano niya. Ng pinto. Meron natang take out. Take out, so sa bahay na lang kakain. Parang gano'n na lang ah. Pagka dine-in, nako grabe, aabutin kami siguro dito ng mga alas 9 ng gabi. Time check, anong oras na ba? Alas 6 na mahigit.
Parang piling.
Grabe yung pila oh. Ang haba. <laughs> May ano na lang, may take out naman eh. Take out na lang siguro tayo. Wala, abutin tayo ng siyam-siyam niyan dyan oh. Ano ba yan? Mr. B ba yan?
Ano ka? Kaliwa. Kaliwa ka.
Wala guys, di tayo makakakain. Kasi pagka kumain kami, abutin kami ng gabi. Alas 6 na mahigit. Ang pila napakahaba. So, next time na lang, may pagkakataon pa naman. Wala rin, ang binagsakan din natin <laughs> Jollibee.
Buwisip na yan. Akalain mong kahaba pala ng pila. Ang hirap pala ng pagka nagte-trending ang kainan. Ang haba ng pila, daming tao. Ah, dyan na lang. Gutom na kami. Mahirap na mag-ikot dito sa may Quiapo. Nang paghahagilapan pa ng kakainan, dito na lang kami sa Jollibee. Yung ano lang naka, yung tagbe 20.
Mahanap ako dun ah.
Ah? Sa taas?
Oo.
Dito na lang tayo kumain. So yun guys, Jollibee na lang.